Tara. Tara, tara, hawak kay daddy. Hawak kay daddy. Ano kaya yon?
Kaya
Ano kaya yon? Oops. Wow. Careful, careful, careful. Ano po yan? Ah, sabi ni baby? Wow! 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 Tapos si baby Kagiliw. Ayan, oh. Oh, oh. Oh, ah, ah, si baby Kagiliw. Oh, nak. Ayan, oh. Ah, hi! Hi ka! Hi! <laughs> Hi! Yo, what's up mga kagiliw? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At ngayon, meron naman tayong panibagong vlog. At magluluto po tayo ngayon. At ang lulutuin natin ay adobo sa gata na manok. Adobong manok sa gata. Ayan mga kagiliw. Ayan po yung ating manok. At ito po yung ating mga gagamiting sangkap. Ayan, meron tayo ditong paminta. At yung ating gata, Coco Mama. Meron tayo ditong toyo, patis, suka at malunggay mga kagiliw. At ito po yung ating bawang sibuyas. At maglalagay tayo dito ng mantika. Natin yung sibuyas. Sunod na rin po natin yung ating bawang. Ayan. Tapos ilagay na po natin yung ating manok. At maglalagay tayo mga kagiliw ng konting paminta, patis. Ayan, at maglalagay na po tayo dito ng toyo mga kagiliw. Tansyahan lang po yan. Haluin lang natin. Ayan. Tapos maglalagay po tayo ng konting tubig. Ayun, at kumukulo na mga kagiliw. Ayan, tikman muna po natin. Ayan. Tama-tama na yung lapot ng, ng sabaw. Tikman muna po natin mga kagiliw bago tayo maglagay ng gata. Hmm. Saktong-saktuhan na mga kagiliw. Lagyan natin yung gata. Yun o. Ayan, at sa punto ito mga kagiliw, maglalagay na tayo ng malunggay. Ayan. Dahil buntis si Mami Kagiliw, lalagyan natin ng malunggay. Pampagatas. Ayan. Haluin lang po natin. Mahinang apoy. Ayan. Tapos kain na tayo mga kagiliw.
Wow! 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 Tapos si Baby Kagiliw. Ayan, oh. Oo, oh, oh. Oh, ah, ah, si Baby Kagiliw. Oh, nak. Ayan, oh. Ah, hi! Hi ka! Hi! <laughs> Hi! Hindi ka pa natutulog. Matulog ka na. Ah, nagluluto po si Daddy. Ah, bababa. Ah, hi, hi. Hi! Bababa. Ah. Ayun mga kagiliw, luto na po yung ating adobo sa gata na manok. Ayan. Ah, kasama natin kumain si Mami Kagiliw. Buntis, mag-aamo ka, ayaw magpakita. <laughs> At saka si Baby Kagiliw. Ayan, nagkuha siya, nagtitinapay lang siya. Ayan, samahan niyo po kami kumain. At bago pa tayo kumain, pasalamat muna tayo. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyayang pinagkaloob niyo sa amin sa araw ito. Panginoon, bless niyo po itong aming pagkain. Bless niyo po yung pamilya namin at ang aming mga viewers. In Jesus' name pray. Amen. Ayan mga kagiliw, kain po tayo. Ayan, ang sarap nito. Quality. Ayan. Mm. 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 May in pa. Ayan, oh. Kain po tayo mga kagiliw. Mm. Ayun. Dumating na yung order. May Shopee tayo. Boss, video ko ha. From Shopee. Pwede ba ibalik yan pag may damage?
TikTok return nyo lang, sir.
Ha?
TikTok return nyo lang.
TikTok return.
Tapos padala nyo na lang kay Renan. Padala nyo sa, ba sa bayan.
Bayad, bayad ba yan?
Tingnan ko pa.
Ayan.
Kasi masisira na to. Tatanggalin ko lang yung tape ko.
Okay, huwag mo na tanggalin.
Kailangan.
Ah, kailangan?
Kasi pag binidyo mo, habang binubuksan mo, may tape, sasabihin, tinampered na.
Oo. Kailangan tanggalin talaga.
Oo, sasabihin na buksan na.
Ayan.
Pinal pinalitan na. Sasabihin,
Kailangan yan lang, kwan, yung...
oh, sasabihin ng seller pagka may damage. Kunyari sa ala yung napadala nila kung may damage. Eh, isisisi sa rider.
Hmm.
Iniiwasan namin.
Yeah.
Yan na. Kitang-kita naman na
At least hindi walang tape ko. Hindi ko tinampered oh.
<laughs>
Pinagtanggalan lang ng tape lahat yan. Bayad na.
bayad na. Ayun oh. Thank you. Salamat kuya. Bayad na no.
Mm.
Ayun no. Hindi natin, hintayin na lang natin mamaya. Mamaya natin bubuksan pagdating ni, ni Baby Kai. Ayan, lagay mo natin dyan. No? Ang laki. Yung mga kagiliw, at prepare na natin yung ating puzzle. Ayan. Para pagising ni Baby Kagiliw, nakahanda na. Ano, pahawak po ng camera. Ayan. So yun si Mama. Cameraman natin si Mama.
Hmm.
<laughs> Ayan. I-prepare natin yung ating puzzle. Ito pa po yung puzzle natin sa Taiwan.
Hmm.
Inuwi natin. Ayan, tinanggal natin doon sa box. Para pagising mamaya ni, ni Baby Kai. Bubuksan mo. Buti ka mo, inuwi ko itong puzzle na to.
Mm.
Yan. Yun mga kagiliw, at nabago yung plano. So mahina lang yung boses natin dahil tulog pa si Baby Kai doon sa kwarto. Ayan. At si Mami Kagiliw. Ayan, si Ma- Mami. Ah, si Mami Kagiliw, kagigising lamang. At anong plano? Anong gagawin natin?
Buksan mo na, i-assemble mo na.
Ha? Para?
Para pagising niya, yung reaction niya makikita mo tuwang-tuwa yun.
Oo, mga kagiliw. So yun, tama nga naman. Bubuksan na natin tong, itong ating in-order sa Shopee. Para pagising ni Baby Kagiliw. Surprise! Ayan, let's go. Buksan na natin to. So, i-video rin natin to para meron tayong ebidensya. Kung sakali man, sana wag, kung sakali man merong problema is pwede natin ibalik na makita tayo. Kaya buksan na natin yan. Ayan mga kagiliw. Bukas na. Ito ko rin. Kaya
Parang ma-excited ka pa yan.
may bola.
Parang ikaw ang ma-excited.
Ayan.
Ito na yung magsisilbing papasko natin kay Baby Kagiliw. Ayan.
Magkano yan?
Ito ay one thousand five hundred mga kagiliw. Kasama na po yung shipping fee. Ako na excited. <laughs> Kasi lagi po kami napunta ng Walter Mart. Tapos nag-i-slide kami doon. So ngayon, ito na. Kahit hindi kami pumunta sa Walter Mart, makakapag-slide si Baby Kagiliw. Check muna natin yung manual. So yan, meron siyang manual. Ayan. Yung manual na. Ito yung mga tornilyo niya. Kaya plastic. Ito yung mga tornilyo. Oh, may sticker pa. Tanggalin natin. Yeah. Yan. Ito. Siguro ito yung sa side.
Dinosaur. Masusukat ang galing ng daddy sa pagbuo.
Ayan. Ito yung price niya, may resibo siya.
Uy, may resibo.
Total one three. Hmm?
one three.
one three.
Shipping fee kasi mahal.
May shipping fee pa.
three hundred, two hundred tapos. Sige.
Um, ayan, resibo.
one three nga no.
Ah. So ngayon, ngayon mga kagiliw, yan, unload na natin. Na-unload na natin lahat. Ito naman, titingnan, pag-aaralan natin yung manual. Step by step. Ayan. Mami, pahawak ko mami. Ang una is ito. Yung kulay blue. Mukhang matatagalan tayo dito. Una natin to. Skip na natin ito lahat. One, two, three. Yo! What's up mga kagiliw? After a decade! <laughs> Ayan, finally. Nabuo na natin. Ayun oh. Grabe mga kagiliw. Ayan. After a decade, buo na oh. Quality mga kagiliw. Ang tibay oh. Ano, kompleto sa nuts oh. Ayun oh. Ayan oh. Tapos ito yung hagdan. Ang tibay. Ay, grabe quality oh. Yan. Ayan oh mga kagiliw. Kompleto.
Alright. Ayan. Ayan. <laughs> At ngayon, whew, nahirapan ako magbuo dito ha. <laughs> Ah, ngayon, parang gising na yata si Baby Kigilo mga kagiliw. Ating tatawagin na. Silipin natin. <laughs> Akala ko gigising na yan. Ha? Tulog pa ako, gising! Nagtutulog-tulugan! Wow!
Ilaw.
Wow! Ate Lau. No, wow!
Yung ilaw daw, Daddy.
Oh. Daddy and Mommy have a surprise for you, my son. Wow! Huh? Excited ka na po? Tara sa labas. May papakita sa'yo si Daddy.
Init.
Tara. Oh, tara. Oh, may S pa. May S pa. Baka pag na, oh, baka pag nakita mo yun, eh. Tignan mo yun, nak. Oh, open. Ano ba yun? Ano po ba yung nasa labas na yun? Yun oh. Ayun oh. Nak, yan ano po ba yun? Yun, yun, yun. Yan. Ano po ba yun? Yun, yun, yun. Nasa labas. Yun. Yun na. Ano po ba yun? Oh. Oh. <laughs> Ano po ba yun? Ano po ba yung nakikita mong yun? Wow! Wow! Oh, sinisilip pa.
Ano po yun?
Ano po ba yun? Tara, puntahan natin.
Oh,
Tara. <laughs> Tara, tara, hawak kay Daddy. Hawak kay Daddy. Ano kaya yun? Ah, ano kaya yun?
kaya pa po.
Oops! Wow! Careful, careful, careful. Ano po yan?
Teka na. Ah, teka na.
Ang sabi ni baby?
Wow!
Wow! Wow! Wow! Shoot pa! Yung bola na kita, shoot! Wow! Ano po ba ito, nak? Nak! Ano po to? Wow! Wow! Dito! Dito, nak! Dito!
Akit dito na.
Dito, dito, dito!
Dito. Akit dito.
Ah! Ah, dali. Ano po? Basketball. Oh, ball. Dito ka muna, nak. Dito. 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 Careful! Ha? Di ba yung slide to? Katulad doon sa kwan? Katulad doon sa... Sa maraming balls. Dito muna sa first step. Dito muna. One. One. Two. Three. One.
Upo muna.
Kapit. Kapit. Ah! <laughs> Yun lang, sumabit. Sumabit ang kamay. Ah! Doon po dan.
Oh.
Hindi po dyan ang daan.
Balik, balik.
Ah.
Nanggaw.
Dito.
Kaya ka pa?
Ah, game.
fourteen thirty-one.
One, two. Dandahan. Careful. Careful, up, up.
Yung, yung kamay.
Yung kamay, ulit. One.
Ibibitawan yata.
Ah!
Oh.
Ikot. Sa daan, hindi na huwag mo.
Hindi, hindi, mamaya kontento kayo.
Hindi na pa ikot.
Ah.
Huwag mo padaanin dyan. Pag...
Huwag hindi po dyan daan. Oo, oh, oh. Daan, oh.
Oh, yung kamay, bibitaw.
Yung ka.
Bibitaw yata yung kamay. Bibitaw yung kamay.
Naku, huwag ka pong hahawak, huwag ka pong hahawak, huwag.
Ah. Bibitaw yung kamay.
Ay, dahan. Bitaw yung kamay, bitaw ang kamay.
Bitaw.
Bitaw po ang kamay. Bitaw ang kamay.
One, two, three.
Ah!
Ah, dito dadaan, nak. Yan.
Oh, medyo maliit.
Ah, ay, liit ba?
Maliit pa. Oh, shoot! Ay, yun pala ang gusto niyo. Basketball siya dito, oh. Ayan, oh.
Mag-short ka na para madi madulas.
Mag-shirt pa, pag-shirtan pa. Wow!
Wow, may
Sino pa may bigay niyan? Sino pa bumili niyan? Sino pa bumili?
Mama.
At saka sino pa?
Mama.
Mm. Wow, si mama pala bumili.
Ah! Wow! Ano po sasabihin mo kay Mami? Ano po sasabihin mo kay Mami? Wow! Wow! Oh! Tapos si Baby Kagiliw. Ayan, oh. Oh, oh. Oh, ah, ah, si Baby Kagiliw. Oh, nak. Ayan, oh. Ah, hi. Hi ka. Hi. <laughs> Hi.